Ryan, ano ang uh, mga bagong uh, pahayag ng P C G ukol dito sa nangyaring pag-pull out ng uh, B R P Teresa Magbanua sa Sabina Shoal?
Aga, nilinaw ng P C G na itong pag-pull out ng uh, B R P Teresa Magbanua doon sa Sabina Shoal ay walang kinalaman doon sa nangyaring pagpupulong ng uh, Foreign Ministry ng China at Pilipinas noong isang linggo. Ayon sa P C G, desisyon ito ng commandant ng uh, P-, uh, Philippine Coast Guard at kumonsulta ito sa matataas na uh, opisyal ng ating pamahalaan. Walang isinusukong teritoryo ng Pilipinas. Ito ang iginiit ng Philippine Coast Guard kasunod ng pag-pull out ng B R P Teresa Magbanua na nagbabantay sa Sabina Shoal. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, ang tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea, nagdesisyon si P C G Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan na paalisin muna ang nasabing barko ng P C G dahil sa kasalukuyang kondisyon ng mga crew, kalagayan ng barko at maging ang lagay ng panahon sa lugar. Kahapon dumaong sa Puerto Princesa Port sa Palawan ang B R P Teresa Magbanua sakay ang anim ng pung crew nito. Apat sa mga crew ay ibinaba na nakaswero. Tatlo umano sa kanila ay dehydrated, habang isa naman ay sumumpong ang sakit na gout na posibleng dahilan din sa dehydration. Ayon sa P C G, tatlong linggo na umano nga puro lugaw na lang ang kinakain ng mga crew ng barko. Bagamat moderno ang pasilidad ng B R P Teresa Magbanua at mayroon itong desalination machine na kayang i-filter ang tubig sa dagat upang gawing inuming tubig, kailangan pa ring palitan ng filter para sa katagalan. Umabot pa aniya sa punto na na iniipon na lamang ng mga crew ang tubig ulan, pati na ang inilalabas na tubig ng air condition ng barko para lang mayroon silang magamit sa pagluluto at maiinom na tubig. Ang pag-alis ng barko sa Sabina Shoal ay kasunod na rin ng mas matinding pagharang ng China sa mga barko ng Pilipinas na maghahatid ng supplies sa B R P Teresa Magbanua nitong buwan ng Agosto. Nakapagsagawa ng isang beses na airdrop operation pero dahil sa masamang panahon sa lugar, hindi na ito naulit. Ayon sa P C G, mai-, maituturing na mission accomplished ang pagbabalik ng B R P Teresa Magbanua sa home port nito dahil sa nagawa nito ang misyon na protektahan ang marine environment at pigilan ng China sa posibleng reklamasyon sa Sabina Shoal. Tiniyak naman ng P C G Aga na patuloy pa rin silang magpapatrolya ang kanilang mga barko ng Pilipinas sa pinagtatalunang bahura. At yan muna ang latest mula dito sa Maynila. Balik sa'yo, Aga.
Maraming salamat, Ryan Lacanlale.